Ayan boy, napakalaki boy. Ayan boy, oh, nakita mo. Oh, di ba? Ang laki oh. Hinog na siya sa puno oh. Nakita ko may hinog na pala oh. Ayan oh. Oh, hinog sa puno oh. Oh. Tama? Di ba ang laki boy? Hmm. Tapos ang ganda ng puno ng halaman ko oh. Oh, may halaman kang ganyan boy? Oh. Di ba? Ako lang may ganyan. Tapos ayan pa, oh, ang ganda ng halaman ko oh. Ayan oh. Yan. Ang laking buwig mga idol, grabe oh. Ang haba oh. Ayan, nakita mo yan? Napakahaba ng buwig ng saging oh. Oh, yan. Ang lalaki oh. Huwag kang umakyat dyan, Sado ha. Huwag kang umakyat dyan. Tapos dito ako naglinis mga idol oh. Ayan yung pinakapuno niya. Ayan. Ayan oh. Ayun. Doon ko siya binali dyan sa puno ng avocado mga idol. Ayan. Diba? Ang laki oh. Tapos ayan yung pinaka ano niya. Pinakapuno niya, pinakabuwig oh. Ayan oh, ang laki. Nilinis ko na rin yung avocado ko mga idol oh, kasi nagbubulaklak na yung mga avocado ko. Ayan oh. Ayan yung avocado ko, namulaklak na oh. Ayan oh, puno ng avocado ko. Nagbubulaklak na siya. Ang dami ng bulaklak. Tapos maengganyo ko pa mga idol yung puno ng mangga ng kapitbahay ko. Napakaraming bunga. Ayun oh. Wow. Ayan oh. Grabe oh. Tik sa bunga oh. Ano, di mo kita mo yan mga idol oh. Grabe yung bunga ng mangga oh. Ayan oh. Ayan. Puno ng mangga. Tapos boy, ito yung puno ng ano ko, bayabas ko oh. Tapos may puno pa ako na isang saging dito. Ayan oh. Di ba yan oh, magkatabi yung ano, magkatabi yung puno ng saging ko na isa. Tapos ito yung bayabas boy. Daming bunga ng bayabas boy oh, grabe ayan oh. Ayan oh. Naninilaw yung bunga ng bayabas boy, ang dami oh. Ang daming bunga ng bayabas, ayun oh. Kita mo? Oh, grabe ang bunga oh, naninilaw. Kita mo, nagkakalaglagan lang yung mga bunga ng bayabas oh. Ang dami oh. Ayan boy oh, napakaraming bunga ng bayabas, grabe. Kita mo yan? Kaya Oliver, pumunta ka na dito sa bahay. Magmotor ka lang boy, tapos magdala ka ng ano, timba. Sigurado makukuha mo rito na na ano, na bayabas. Isang timba sigurado mga idol, napakarami. Ito yung puno ng saging ko, pinatay yung ano, suhi. Salbahe yung mga kapitbahay namin mga idol eh. Tapos may may tanim pa ako na ano, dragon dragon fruit, ayun. Kita niyo yung dragon fruit ko mga idol, nakapulupot diyan sa gilid ng pader ko. Ito mga halaman ko, oh, ang gaganda oh. Alaga ko sa dilig yan.
Ayan. Ang gaganda ng mga halaman ko. Tapos meron pa ako ditong dabaw na kalamansi. Oh, ang daming bunga. Oh. Ayan. Tapos meron pa ako dito mga idol na ano, papaya ng ano, papayang tukod lupa. Ayan oh. Ayan, palalakihin ko pa yan. Tapos hindi na lumaki tong aking dates, yung dates ko. Dates pala, dates ang tawag dyan. Galing Saudi yan mga idol. So ngayon lilinisin ko dito para ano na, malinis na. So ayan mga idol, oh, binaunan ko na ng ano, binaunan ko na ng kutsilyo yung puno ng saging. Kasi para ma matumba na siya. Di ba? Pinaikutan ko na ng ano, tusok para matumba na yan maya maya. Pag hinangin yan, tumba yan. Di ba? Dinadahan ko lang yan mga idol. Hmm. Pag ganyan yan, tumba yan. Hmm. Tumba na yan. Ayan oh. <laughs> Wow, nakaka-inlove naman yung ganito kalaki yung puno ng ano, bunga ng saging mo. Pag ganito ang puno mo. Ang ganda ng pagkatanim ko, no? Ang laki ba naman ng bunga, napakalaki oh. Kasing laki ng bata, kasing haba ng bata yung tangkad niya. Grabe, napakalaki. Dadalhin ko sana ito sa Balintawak, ibebenta ko. Kanya lang maraming nangangailangan nito. Maraming gustong kumain nito. Ako rin, paborito ko rin to eh. Hmm? Sarap yung saging nga mga idol oh. Sariwang sariwa, hinog sa puno. Di ba? Ganyan daw ang kasabihan mga idol, pag marunong ka magtanim, may aanihin ka, di ba? Kaya kung ako sa inyo, magtanim na kayo.